Sa bawat digmaan, merong isinisilang para maghari at merong nagagapi para magwakas ang kasaysayan. Matira matibay sa labanan ng mga magigiting. Ang mga tinatanghal na bayani ay nakalaan para alalahanin sa paglipas ng panahon. Ngunit ang nagiging alamat ay hindi papanaw magpakailanman. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang inialay ang buong puso sa bawat laban. Nagpakita ng matinding pagyakap sa napiling larangan at paano mo pipigilan ang kalabang buwis buhay kung sumagupa dahil sa bawat nagtatagumpay ay merong kwentong natatago na kailangang ihayag sa lahat. Ang kwento ni Big J Robert Jaworski o yung tinaguriang The Living Legend. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Robert Vincent Salazar Jaworski Senior sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Jawo. Siya ay isinilang noong ikawalo ng Marso taong nineteen forty-six, tubong Baguio City sa Benguet. Ngunit ang batang si Jawo ay lumaki sa mga lansangan ng Pandacan sa Manila. Nagsimula siya sa mga larong kalye hanggang sa makita siya ni Pilo Pumaren na siyang nag-recruit sa batang si Jawo noong taong nineteen sixty-three sa edad na labing-siyete anyos. Nang sumunod na taon, nineteen sixty-four, nang magsimula siyang maglaro sa Red Warriors, kung saan pumangalawa kaagad siya sa leading scorer ng koponan nila noon. At paglipas lang ng dalawang taon, naging malaking bahagi si Jawo ng back-to-back championships ng kanilang paaralan sa U A A P noong taong nineteen sixty-six at sixty-seven. Sa pagpapakitang gilas na ito ni Jawo, nahirang din siya bilang miyembro ng national team ng bansa na lumahok sa Asian Games na ginanap sa Bangkok sa Thailand. Ito yung golden era ng Philippine basketball. Panahon kung kailan nasaksihan ng ating mga tatay ang tunay na bakbakan sa hardcourt. Bawal ang pabebe, bawal ang pa-cute, at huwag ka nang maglaro kung takot kang masaktan. Palakihan ng puso at patibayan ng dibdib ang bawat mga laban, kaya't napakaswerte ng mga fans ng mga panahon na ito. Taong nineteen sixty-seven, nang maganap ang Asian Basketball Confederation o A B C Championships o ito yung katumbas ng FIBA Asia Cup natin ngayon, kung saan pinagpapasyahan kung sino yung pinakamagagaling sa bawat rehiyon na siyang isasabak.